Ang mga introvert ay may natatanging paraan sa pagharap sa mga hamon, lalo na pagdating sa pagharap sa kanilang mga kaaway. Hindi tulad ng maingay at confrontational approach na kadalasang ginagawa ng karamihan, ang mga introvert ay may banayad na lakas, tahimik na katatagan at hindi natitinag na mga prinsipyo upang matalinong i-handle ang mga hindi pagkakasundo. Ang mga rules ng mga introvert ay hindi tungkol sa paghihiganti o pagiging dominante. Tungkol ito sa pagpapanatili ng dignidad, pananatiling tapat sa kanilang mga pinahahalagahan at pag-handle sa mga sitwasyon sa paraang may paggalang. Kung gusto mong malaman ang tungkol pa sa tahimik ngunit makapangyarihang pag-iisip ng mga introvert, narito ang mga unspoken rules na hindi nilalabag ng isang introvert sa mga away. Rule number one. Manatiling kalmado at grounded. Ang mga introvert ay mahusay sa pananatiling kalmado sa ilalim ng pressure. Nauunawaan na ang emosyonal na pagsabog ay maaaring magpahina lamang sa kanilang posisyon at magpalala sa mga salungatan ng hindi kinakailangan. Alam nila na ang pagiging kalmado ay nagsisilbing isang tahimik ngunit makapangyarihang kasangkapan na nagpapabagabag sa mga taong maaaring gumamit ng isang malakas o reaktibong tugon. Ang grounded approach na ito ang nagbibigay daan sa mga introvert na pag-aralan ng mga sitwasyon ng makatwiran, manatili sa kontrol at maghatid ng pakiramdam ng panloob na lakas na kadalasang nag-iiwan sa kanilang mga kaaway na pag-isipan ng mabuti ang kanilang mga aksyon. Para sa mga introvert, ang pagiging mahinahon ay hindi lamang isang reaksyon. Ito ay isang kalkuladong choice na sumasalamin sa kanilang karunungan sa kanilang mga damdamin. Rule number two. Huwag makisali sa mga pampublikong drama. Ang mga pampublikong komprontasyon ay sumasalungat sa likas na katangian ng isang introvert. Nakikita nila ang mga ito bilang isang pag-aaksaya lang ng enerhiya at isang distraction mula sa mga makabuluhang resolusyon. Iniiwasan ng mga introvert na gawing pampublikong skandalo ang mga hindi pagkakasundo dahil mahalaga sa kanila ang privacy at intentional na komunikasyon. Kung lumitaw ang isang salungatan, mas gusto nilang i-handle ito sa likod ng mga saradong pinto, kung saan maaari silang magkaroon ng isang tapat at nakatuong pag-uusap. Ito ay hindi lamang pumipigil sa hindi kinakailangang kahihiyan, ngunit nagbibigay daan din para sa tunay na paglutas ng problema nang walang impluwensya ng mga panlabas na opinyon. Rule number three, mag-isip bago kumilos. Para sa mga introvert, ang pagmamadali sa pagkilos ng walang ingat ay hindi natural. Ginagamit nila ang kanilang pagiging reflective upang pag-aralan ang mga hindi pagkakasundo mula sa maraming anggulo bago gumawa ng hakbang. Ang pag-pause at pag-iisip na ito ang nagtitiyak na ang kanilang mga tugon ay nasusukat, kalkulado at epektibo.
Ang mga introvert ay strategic sa kanilang diskarte, kadalasang inaabangan ang susunod na galaw ng kanilang mga kaaway at pinaplano ang kanilang mga aksyon ng naaayon. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras, iniiwasan nila ang mga pagkakamali at pinapanatili ang kontrol sa sitwasyon na nagpapakita ng kanilang karunungan. Rule number four. Huwag bumaba sa antas ng iyong kaaway. Kapag nahaharap sa mga pagkakainitan, ang mga introvert ay hinahandle ang kanilang sarili sa mas mataas na mga pamantayan. Iniiwasan nilang ibalik ang katulad na negativity. Alam na ang gayong pag-uugali ay ikokompromiso lamang ang kanilang sariling mga halaga at integridad. Sa halip ay pinipili nilang tumugon ng may dignidad, kabutihan o katahimikan na nagpapadala ng malinaw na mensahe na hindi sila maaaring hilahin pababa sa mga toxic na palitan. Ang prinsipyong ito ay hindi lamang nagpoprotekta sa kanilang reputasyon, nakakadismaya rin sa kanilang mga kaaway na maaaring nag-aabang ng mga emosyonal na reaksyon. Sa pamamagitan ng pananatiling mas mataas sa kanilang kaaway, ang mga introvert ay nagpapakita ng lakas at self-respect. Number five, magtakda at magpatupad ng mga hangganan. Ang mga introvert ay mahigpit sa pagprotekta sa kanilang mental at emotional well-being. Tumatanggi silang hayaan ang kanilang mga kaaway na makapasok sa kanilang mga hangganan sa pamamagitan man ng pagmamanipula, pananakot o patuloy na salungatan. Ang pagtatakda ng malinaw na mga hangganan ang tumutulong sa kanila na lumikha ng isang ligtas na espasyo para sa kanilang sarili na malaya sa mga hindi kinakailangang drama. Maaaring kabilang dito ang paglayo sa isang argumento, paglilimita sa mga pakikipag-ugnayan sa mga toxic na individual o matatag na pagsasabi ng kung anong pag-uugali ang hindi nila kukonsintihin. Para sa mga introvert, ang mga hangganan ay isang paraan upang igiit ang kanilang halaga at mapanatili ang kanilang kapayapaan na nagpapakita na sapat nilang pinahahalagahan ang kanilang sarili at nagde-demand ng respeto. Rule number six, magmasid at makinig bago tumugon. Ang mga introvert ay may likas na talento sa pagmamasid at pakikinig na nagiging isang malakas na asset kapag nakikitungo sa kanilang mga kaaway. Sa pamamagitan ng maingat na pagsusuri sa gawi, wika ng katawan at salita ng kanilang mga kalaban, nakakakuha sila ng mahalagang insights na makakatulong sa kanilang maunawaan ang mga motibo at kahinaan nila. Ang tahimik na diskarte na ito ang nagbibigay daan sa mga introvert na gumawa ng mga tugon na parehong matalino at epektibo, kadalasang ginugulat ang kanilang mga kaaway na hindi handa. Alam ng mga introvert na ang kaalaman ay kapangyarihan at ang kanilang kakayahang makinig at mag-obserba ang nagbibigay sa kanila ng isang madiskarteng kalamangan sa anumang salungatan.
Rule number seven. Huwag magpakontrol sa emosyon. Ang mga introvert ay malalim na nararamdaman ang mga emosyon, ngunit bihasa rin sila sa pagproseso ng mga ito sa loob. Tinitiyak ng emosyonal na disiplinang ito na hindi sila pabigla-biglang gumanti o hayaan ng galit na matakpan ng kanilang paghatol. Sa halip, inihahatid nila ang kanilang mga emosyon sa mga produktibong aksyon tulad ng pagmumuni-muni sa sarili, pagpaplano o paglutas ng problema. Kapag naharap sa mga kaaway, ang kalmadong kontrol na ito ay ginagawang hindi matitinag ang mga introvert kahit nasa mga tensyonadong sitwasyon. Ang kanilang kakayahang manatiling composed sa emotional pressure ay isang patunay ng kanilang panloob na lakas at katatagan. Rule number eight. Tumutok sa mga pangmatagalang solusyon. Pinahahalagahan ng mga introvert ang pangmatagalang kapayapaan at stability kaysa sa mga pansamantalang tagumpay. Kapag nahaharap sa mga salungatan, tumitingin sila lagpas sa mga agarang sitwasyon upang isaalang-alang ang mga sustainable na solusyon para maiwasan na ang mga issue sa hinaharap. Ito ay maaaring mangahulugan ng pagtugon sa ugat na sanhi sa halip ng mga sintomas, paghahanap ng karaniwang batayan o pagpili na ganap na humiwalay sa toxic dynamics. Ang kanilang pagtuon sa mas malaking larawan ay sumasalamin sa kanilang maturity at commitment sa paglago na nagpapakita na inuuna nila ang mga makabuluhang resolusyon kaysa sa mga panandaliang tagumpay. Rule number nine. Huwag mag-aksaya ng enerhiya sa mga trivial na laban. Ang mga introvert ay selective kung saan dapat nila idirekta ang kanilang enerhiya. Tumatanggi silang madalas sa mga walang kwentang argumento o mga salungatan na walang makabuluhang layunin. Para sa kanila, ang pagsali sa mga hindi kinakailangang away ay isang pag-aaksaya lang ng oras. Sa halip, iniimbak nila ang kanilang enerhiya para sa mga sitwasyong tunay na mahalaga. Ito man ay pagprotekta sa kanilang mga values, pagtatanggol sa isang taong pinahahalagahan nila o paghahangad ng personal na paglago. Ang pagpigil na ito ay nagpapakita na ang mga introvert ay deliberate sa kanilang mga aksyon. Pinipili ang kalidad kaysa sa dami sa bawat aspeto ng buhay, kabilang na ang mga salungatan. At rule number ten, manatiling tapat sa sarili. Higit sa lahat, ang mga introvert ay tumatangging ikompromiso ang kanilang pagiging tunay kahit na nakikipag-ugnayan sa mga kaaway. Hindi nila hinahayaan ang mga panlabas na panggigipit na baguhin kung sino sila o pilitin silang kumilos ng hindi normal sa kanila. Sa halip, nilalapitan nila ang mga salungatan sa paraang naaayon sa kanilang mga pangunahing halaga, paniniwala at prinsipyo. Ang hindi natitinag na commitment na ito sa kanilang tunay na pagkatao ay hindi lamang pinoprotektahan ng kanilang integridad, ngunit nag-uutos din ng paggalang sa iba kahit nasa kanilang mga kalaban. Sa pamamagitan ng pananatiling totoo, ipinapakita ng mga introvert na ang kanilang lakas ay nagmumula sa loob at hindi sila madaling masway o manipulahin.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na iba ang mga introvert, hindi dahil sila ay intimidating, ngunit dahil sila ay respected. Shoutout kay Shechem Luceño. Sabi niya, relate because I am that kind of person. Sabi naman ni Marie Delight Worker, good evening Sir A P. Tahimik lang ako magtrabaho at di ko inaantay kung may promotion sa work. Basta wag lang ako pag-isipan ng masama, ayos na. At kung kinakailangan nila ng tulong ko, lagi akong willing na tumulong sa mga kasamahan. At ayon naman kay Sabotahe Rap Vlog, maganda itong content mo upang ibahagi ang personalidad at ugali ng isang introvert na kadalasang hindi nauunawaan ng iba. At syempre, shoutout din kila Junjun Perang, Paul Eliakim Saldoga, Louie Borlongan, Neil Rosenolam, Pax Tumulak, Abner Hulguin, Nathan Agripa, Emma Villanueva, Nick Reyes, Lorena Bintas, Nardle Mopaler, Joel Estrada Manaog, Rinalyn Diamos, Malia Momena Bantas, Balde Gerald, at kay Kati. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Ang pagharap sa mga away ay hindi kailangan isakripisyo ang iyong kapayapaan o baguhin ang iyong pagkatao, lalo na para sa mga introvert. Hina-highlight ng sampung unspoken rules na ito ang tahimik na lakas, emosyonal na katalinuhan at malalim na pagpapahalaga na dinadala ng mga introvert sa mga salungatan. Sa pamamagitan ng pananatiling saligan, pagmamasid ng mabuti at paghandle ng mga sitwasyon ng may kagandahang loob, ang mga introvert ang nagpapatunay na ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailangan maging vocal. Kung nakita mong insightful ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa higit pang mga contents tungkol sa pagnanavigate sa buhay ng isang introvert. Ipaalam sa amin sa comment section kung aling rule ang higit na nakakatugon sa'yo. Hanggang susunod, manatiling kalmado, matatag at hayaang lumiwanag ang iyong tahimik na karunungan. Alam mo ba kung bakit di naman nakakatakot ang isang introvert pero walang kumakalaban sa kanila? Panoorin mo sa video na to.